Bibisita po tayo sa ating isang puno na limon, mga boss, dito sa ano ng bahay natin, sa likod ng bahay natin. Meron tayong limon dito na ito po in order po natin sa uh, Shopee at tinanim natin dito. So tingnan po natin yung itsura ng ating limon. Ito po ay medyo may katagalan na mga boss, ay umabot na ng mga um, mahigit na dalawang taon, pero pero namunga naman siya, no? Ito ay ano talaga, yung anong tawag nito, yung marketing, no? So binili natin sa online para magkakaroon tayo dito ng uh, sa, sali, uh, sarili talagang limon. Ito, tingnan po natin. So ayan po yung itsura ng limon po natin. Yan. Yan. So may medyo may uh, ano na, may medyo matangkad na siya, no? Kasing tangkad ko na o lampas pa nga sa akin. Ito po ay madalas po natin kinukunan. Halimbawa, uh, kailangan natin na mag ano, magtimpla ng lemon juice. So ito po yung ano natin. Alam nyo kasi dito sa Masbate, ito po ay napakamahal sa market. Kaya ang ginawa po natin, kasi ako talaga honestly, uh, inaamin ko sa sarili ko na mahilig ako sa matamis. So kailangan ko din ng uh, yung ano, maasim, para po na kung sa ganun at uh, malibelize yung ano natin, yung ano ng katawan natin, yung sugar, no? So kapag uh, mayroon akong ano, mayroon akong mga mga sugat-sugat na matagal-tagal matagal ano, magaling, yun po ang sikreto ko. Kaya ang ginawa po natin ay nagtanim pa tayo ng sariling limon para kung sa ganun ay hindi po tayo ma ano, hindi po tayo mahihirapan kapag kailangan natin. Kasi pag bibili tayo sa market ay ito po ay medyo may kamahalan, no? Uh, minsan nga umaabot ng ano, pinakamababa dito sa malapit sa amin ay eighty per kilo, no? eighty per, per kilo. So kung mayroon kang tanim, so maka ano ka talaga, maka uh, minus gastos ka, no? Hanggang dito sa lupa mayroon talagang bunga mga boss, yan, no? Kaya kinukuha ko talaga dito mga bunga, yun, no? Maraming bunga. Yan. So eto po ay lagi po nating um, kinukunan, no, kapag kinakailangan. Dito po ako na kumukuha. So ito po ay ano po natin, lagi po nating ini-sprayhan, nabunuhan, kaya mabilis siya lumaki. Mabilis lumaki. Hindi nga umabot ng tatlong taon ay ito namunga na kasi marketing nga yun. Kap, uh, marketing, I mean marketing, no? Marketing kapag markot kasi napakabilis mga boss na uh, mamunga, no? Mamunga siya agad, no? Hindi siya katulad sa yung yung ano talaga, yung buto na ating pinatubo at itinanim, no? So makikita nyo, ipapakita ko sa inyo. Uh, mayroon kasing ano, uh, isang bagay na malaman natin ang isang uh, lemon kapag siya ay markuting o hindi. Kasi kapag markuting, uh, markot siya, hindi po tumubo yung tinik niya, no? Sa kanyang ano, sa kanyang ano tawag nito, yung stem niya o kaya yung ano niya, yung main, uh, main branch niya, no? Hindi tumubo yung tinik. Kaya dito papakita ko sa inyo kung ano ka totoo yung sinabi ko. Ito po ay nag, wala talagang tinik dahil ito ay uh, markot, no? Ito, pakita natin. So ayan mga boss, ayun puno. No, ayun, lupa na nga eh. Yun, no? Walang tinik talaga, no? Ganyan pa, no? So makita nyo, walang tinik yan. Hmm. Di ba? Ayan nga puno, oh. Lupa na dito. Hindi ka talaga makikita ng kahit isang tinik, oh. So ayan mga boss, nagpapatunay na ito'y uh, ito'y markot, no? Hindi siya buto ang itinanim dito. So, napakaganda, no? Dung maiksi, mayroon na siyang bunga. Ganyan talaga pag markot. So ayan, malaking bagay na rin kapag mayroon tayong tanim, no? Kaya ka, kapag kayo ay madalas gumagamit nito, tapos may espasyo kayo sa likod ng bahay nyo, maaari kayong magtanim nito, no? Mas maganda para sa kalusugan at makatulong rin sa pang mga ano natin kaysa naman bibili tayo sa market.